So sa videong ito, pag-usapan natin kung accurate nga ba yung fuel consumption dito sa ating digital panel versus kapag kinompute po natin siya sa actual. So ngayon po yung ating mga motor is drain na po siya, wala na po siyang gas, nagbiblink na po at kahit i-start po natin yan, nagre-redondo na lang po yan. Kung napanood nyo po yung last video natin, dindrain po natin yung motor natin para malaman po natin kung ilang kilometro yung abutin ng blinking gauge po dito sa ating panel. So ngayon, para masukat po natin kung gaano kalayo yung aabutin nito at kung magmamatch po siya sa ating fuel consumption, lalagay po tayo sa totally drain na tangke po natin or sa motor po natin na talagang naubusan na po ng gasolina. Totally zero po ito. Wala tayong ano eh. Wala tayong embudo, tumulo ng konti. Konti lang naman yan guys. So ito, nabili po natin sa Caltex unleaded po. one point five liters or one thousand five hundred milliliters po yung content po niyan. Sabi ko premium eh. Eh nung na-start niya na pong lagyan yung container, dun niya palang tinanong sa akin.
Unleaded, boss?
Ah, sige. Eh wala na tayong magagawa eh. Kaya unleaded na lang. Pero goods lang naman to. Next time, pwede pa rin naman tayo magpakarga ng premium. So yan, one point five liters sa yung tangke po natin. Titignan po natin kung ilang kilometro yung abutin ng one point five kung magmamatch po siya dito sa fuel consumption po natin. Which is, which is yung average po natin ngayon kasi is fifty-five point three kilometers per liter. So para ma-restart po yan, yung average, i-reset din po natin itong trip A po natin. So set lang po natin yan. At ayun, magiging zero na po yan. So yung ating trip A average ay back to zero din po. So nailagay na po natin yung one point five liters or one thousand five hundred milliliters na gasolina dito kay Pindot na super drain at wala na talagang laman yung tangke. Kasabay noon ay nireset na rin po natin yung trip A po natin para kung ano man po yung ibabiyahe nung gas na nilagay natin, ayun, makikita na po natin or magre-reflect na po dito sa ating digital panel. Ang problema, nagbi-blink po. Ayan, humintong nag-blink. Pero kanina nagbi-blink. Yung one point five liters po na yon is parang pondo pa lang po niya. Kaya naman may part na nagbi-blink itong one bar natin na to. Kanina nagbi-blink. So ang balak po natin ay dagdagan pa po ng another one point five liters or one hundred pesos na gasolina si Pindot. Approximately yung one hundred pesos nasa one point five liters din kasi yun eh.
So yun, magkaka-total of three liters na po si Pindot. Ngayon, paalala ko lang po yung goal po natin. Yung goal po natin, di ba, is malaman kung accurate ba yung fuel consumption versus sa actual. So dito sa ating panel, alam naman natin na makikita natin yung kayang takbuhin or yung average fuel consumption na kayang takbuhin ng isang motor per liter. Kaya yung fuel consumption average dito sa panel is kilometers per liter. So sa kada isang litro is may span siya na pinapakita kung ilang kilometro yung kaya niyang takbuhin. So para ma-compute yun, di ba three liters nga yung ipapagas natin. So hindi natin naubusin yung three liters na yun. Hintayin lang natin mag-blink. Dating po niya sa blink, yun na po yung time na hihinto tayo sa uh, pag-compute or titignan naman po natin yung trip A natin, tapos i-add po natin siya doon sa seventy-four, which is yun yung kayang takbuhin ng motor kapag nagbe-blink na po yung gas gauge po natin. So sa mga hindi pa nakakapanood, ginawan po natin ng video kung gaano kalayo or ilang kilometro yung kayang takbuhin ng blinking gas gauge po natin. So nasa seventy-four po yun, seventy-four point something na, kalimutan ko lang yung eksakto. At pag na-add na po natin, na total na po natin yon, i-divide po natin siya sa three. So basically, result divided by three, yun po yung actual na fuel consumption po natin. Halimbawa, sabihin na lang natin, nakatakbo tayo ng total ng one hundred fifty kilometers. So pag dinivide po natin yon ng three, which is yung three liters nga na gasolina dito sa loob ng tangke, na po yung average fuel consumption sa actual. So ngayon, para maikumpara po natin siya sa ating digital panel, dito kasi sa ating digital panel, nako-compute niya na po per liter. Kasi naka-display po dyan, forty kilometers per liter, may kilometer per liter po siya. So kilometro over liter. At pagkatapos nga po ng biyahe po natin or nag-blink na po ito, titignan na po natin yung resulta kung magmamatch po sila. Magandang malaman din po natin kung accurate nga yung digital panel natin. Kahit papano is nagiging efficient sa atin yung pagtingin dito sa fuel consumption dito sa ating mga digital panel. Kasi kung hindi accurate yan, medyo hindi convenient at baliwala din pala yung pagtingin natin dyan. one hundred unleaded.
So yun, yung one hundred pesos, one point five six six liters. So approximately one point five liters, saktong-sakto lang. Tapos yung pinagas po natin is ninety-three octane rating or regular na gasolina para mag-match dun sa huli nating nilagay at hindi tayo malito sa computation. Baka kasi pag premium eh, malakas kumain, mabagal kumain. Para malinis na unleaded yung three liters. Nag three bar na si Pindot oh. Nox naman. <laughs> Recently, dalawang araw ata siyang nagbi-blink eh. <laughs> Kawawa naman si Pindot. Okay din sana kung isang litro yung ilalagay natin. Tapos sisimutin natin. Eh kaso makakasira sa motor natin yan kung lagi nating ide-drain. Yung fuel system, yung fuel injector baka masira. Di rin recommended yung ganun eh. Kung naubos yung isang litro, kung ilang kilometro yung tinakbo niya, matik na ko-compare na lang natin dito kasi kilometers per liter yon. So isang litro, makikita natin, diba ba, fifty kilometers yung lumitaw dito per liter sa fuel consumption. Tapos sa trip A, ganun din, eh di match na match, mas mabilis i-compare. Pero ngayon dahil tatlong litro, i-divide lang natin sa three. So ganun lang po siya kasimple. Tapos sisilipin na po natin yung trip A kapag nag-start na po nag-blink itong ating gas gauge. So indikasyon na yon na alam na kasi natin yung sukat eh, nung kilometro, kung ilan yung matatakbo ng blinking. At hindi na natin uulitin na sisimutin yan. <laughs> So currently eight point seven kilometers na, malayo-layo pa yung kakailanganin bago mag-blink ito. So tutuloy na lang po natin yung video natin kinabukasan. So transition. So yan, fast forward na po tayo, kinabukasan na po at ginamit na po natin ulit yung ating mga motor. At currently po, one bar na lang po siya. So nabawasan na po siya ng dalawang bar. At currently din po, fifty-five point two kilometers na po yung natatakbo ng three liters na kinarga po natin dito sa ating mga motor. Kapag nag-start na pong nag-blink itong one bar na natitira dito, is kukunin na po natin itong trip A at i-add po natin siya doon sa seventy-four, which is yun po yung kayang takbuhin ng blinking bar po ng gas meter po natin.
So para mas maintindihan nyo yung computation natin sa actual na konsumo ng gasolina, tatry ko po siyang explain ng maayos. Bale, may eksaktong tatlong litro po tayong inilagay kay Pindot na gasolina. So, malinis po na tatlong litro lang yon at saktong-sakto dahil binuhos po natin yon ng empty tank or wala talagang laman yung tangke ng ating mga motor. So ngayon, kukunin natin yung kilometro kung ilan yung matatakbo ng tatlong litrong inilagay natin na yon. So meron tayong seventy-six point four, which is yung pinakita ko pa lang sa inyo kanina na milyahe from three bar hanggang sa mag-blink po yung ating mga gas gauge. Yan po yung total na tinakbo niya. So ngayon po, yung blinking is na-compute na natin or na-try na po natin yan recently, which is seventy-four point two kilometers. So yung seventy-four point two kilometers po na yan, yan po yung kayang takbuhin ng blinking gas po natin. So ito po, from three bar hanggang sa mag-blink, ito naman po yung blinking po natin. Pag pinagsama po natin itong dalawang numero na to, ito po yung total na kayang takbuhin ng tatlong litrong inilagay po natin sa ating mga tangke. Actually, hindi po siya super accurate dahil hindi po natin inubos yung blinking gas po natin. So kinuha lang po natin yung recent na resulta po natin sa blinking gas, which is reasonable naman po dahil malinis naman po natin kinuha yung resulta ng blinking gas na yon. Pinag-add po natin yung dalawang yan, ang magiging resulta po ay one hundred fifty point six kilometers. So ito na po yung total na tinakbo ng tatlong litrong inilagay natin dito sa ating tangke. So para makuha po yung actual fuel consumption po natin, i-divide po natin siya by three dahil kilometers per liter po yung nandito sa ating mga digital panel or fuel gauge, at yun po yung average niya. So pag dinivide po natin to ng three, divide by three equals fifty point two. So ito po yung actual na fuel consumption po natin, fifty point two kilometers per liter. About naman po sa digital panel po natin, ano ba yung naging resulta natin? May dalawang resulta po kasi tayong lumalabas sa digital po natin sa fuel consumption. Una po yung part kung saan tignan natin na nagbi-blink na yung gas natin. Nung nagsimulang nag-blink, nakita natin na fifty point six kilometers per liter po yung average fuel consumption po niya. So hanggang ngayon po kasi hindi pa tayo nagpapagas, uh, tuloy-tuloy pa rin tayo. Actually, naka one hundred fifteen point three kilometers na po tayo. Yung trip A average po natin na fuel consumption is forty-eight point five. Ngayon, dahil dalawa po yung fuel consumption na tinitignan po natin dito, kunin na lang po natin yung average ng dalawang yon. So bali fifty point six yung unang tingin po natin plus forty-eight point five, which is ngayon yung current na fuel consumption, ninety-nine point one. Pero syempre dahil average po ito, di-divide po natin siya ng two at makukuha po natin yung forty-nine point five five kilometers per liter na fuel consumption dito sa digital panel. At kung i-compare po natin tong forty-nine point five five at saka yung sa actual kanina na fifty point six kilometers per liter, ay masasabi natin hindi naman sila sobrang magkalayo, di ba? Sabihin na natin may margin of error ng konti, pero hindi naman sila ganun masyado kalayo. Isipin nyo yon, two kilometers per liter lang naman yung difference at hindi naman siya five kilometers per liter or ten. Kaya naman po dito masasabi po natin na accurate po yung ating mga digital panel. Kaya naman po napaka-efficient ng pagtingin po natin dito sa digital panel dahil malapit po siya sa katotohanan. Siyempre may margin of error pa rin po tayo, kaya naman yung ipinakita ko sa inyo kanina hindi po talaga magmamatch yan.